Morning mga kalayas ko. So ngayon pong umaga may papatuka ulit tayo ng ating mga alagang sisiw. So tignan natin.
Good morning po, guys! Gandang gabi po!
Yan guys, oh. Ubos na ubos.
Yan.
Dalawa. Dalawa yung patukaan niya.
Patukan po yung namin. Amin na, hawakan ko.
Ayan. Ubos na ubos po ang patuka.
Amin na, hawakan ko.
So lalagyan natin ngayon ng mga food nila. Ayan guys. Ito.
Daddy.
So ito kagabi guys, punong-puno to. Ngayon ito, ubos na ubos. Dalawa, ubos.
Ew. Ay, daddy ko lang ng ibon. Ayun na po.
Ayan guys, pakita ko sa inyo ha. Ayan oh. Ayan. So dinadamihan ko talaga kasi ang lalakas nilang kumain. Ayan.
Yan. Pero, ay. Daddy, ganun din kayo.
So ayusin natin. Ayan guys, oh. Alright. Excuse me.
Ay, daddy, ang laki ng paa. So, guys, magpapatuka po kami ng... Daddy, ganito kayong kaninang ganito.
So guys, oh, ito ng isa.
Eh.
Papasukin kita sa loob. Kailangan ng daliri.
Ayan guys. Bio one.
Wow.
So,
Oh guys, yung water niya oh. So kakunti na kagabi hanggang dito. So ngayon yan yung water niya, kakunti na. So papalitan natin ng water ngayon.
wait lang.
Let's go. Palit tayo ng water.
Yeah.
So guys, papalitan na natin yung water kasi medyo madumi na. May mga ipot-ipot na eh. Ayan guys, oh, puro ipot yung ano niya, painuman niya oh.
Good po, guys.
Anak, alis yan anak. Anak, anak, anak. Diyan na lang. Diyan na lang. Titingnan niya. So ngayon, lalagyan natin ng vitamins.
Yeah, vitamin.
Yeah. What is that?
Vitamin.
Yeah, vitamins. Ito guys, yung vitamins niya.
Guys, guys, papainom natin yung ano namin, <gasps> ibon ng vitamins. Lagyan po natin, guys. Lagyan mo na.
So guys, ito, nalagyan na natin ng vitamins. So lalagyan natin ng water. Ayan, medyo alog-alog. So pupunuin ko na yan guys. Okay guys, ito na yung water niya oh.
Water na vitamin.
So ngayon, Okay na, dali mo na yan na. Yung ano. So punta na tayo sa ating mga alaga.
Mina, hawakan ko.
Tara, let's go.
Na, hawakan ko.
This is the life, let's go. Got my friends, got my flow. We're about to turn it up. Gonna let loose and just show.
Oh guys, oh, ito nyo. Talaga namang katatakaw. Ayan. Takaw nila. Ito na yung water nila. Ayan. So makakapagpalit na tayo guys ng karton ng palatag nila. Oh. Maano na. Sobrang dami na ng ipot. Ayun oh. Hmm. Ang cute, ang cute.
Daddy kasi.
Tumatangkad na sila guys, tumatangkad na. Oh guys, yung isa oh, umiinom oh. So ganun sila umiinom guys, tignan nyo. Ayan, yun, tumitingala sila. Ayan, tumitingala siya oh. Yun. Alright.
Daddy, daming ipot.
So pang ilang days na. Guys, ito nga pala yung ano ko, ah, yung listahan ko ng ano. So three weeks dapat, buy one pa sila. So bali, ito yon pang three weeks niya. Ito, may lista na.
Lagay mo na dito, Daddy.
Tapos ito naman yung uh, pang forty-five days hanggang December thirty-one. forty-five days na. Yan. So ngayon, ang date ay twenty-three. Tama, twenty-three. Yan, twenty-three. So pang nakakailang araw na tayo. one, two, three, four, five, six, seven. seven days na yung ating alagang sisiw. Ayan. So makakabili uli ako ng patuka at talaga namang kakaunti na. Ang lalakas nilang kumain. Hmm.
Wait lang, ii. Ano lang.
Okay.
Tatawagin ko lang si Mama.
Ngayon naman guys, ay ako'y magwawalis-walis muna ng ating mga kapaligiran. Hapon.
Alright. <clears throat> Ayan guys, check nyo yung mga aking alaga, oh. Nagkukumpulan sila, nilalamig sila. Pag ganyan pong nagkukumpulan, nilalamig po yan. Gusto nila doon lagi sa may ilaw. Ayan. Ang lalaki na nila. So, pang seven, uh, uh, pitong araw na. Ayan. Medyo bawasan natin ito ng konti kasi maawas. Lagyan natin dito. Oh. So, bilangin natin baka kulang. two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. Oh yes, twenty-one. Kompleto po sila. Yan. Kompleto ang ating mga sisiw. Okay, yun lang po. Bye-bye po.